Kung dati laging nakikita si Daiana Menezes na masigla, nakangiti at aktibo sa iba't ibang show sa telebisyon, iba na ang sitwasyon niya ngayon. Marami ang nagtataka kung bakit bigla siyang napahinto sa spotlight at bakit biglang kumalat ang balita na may malubha siyang sakit. Mahalaga si Daiana sa maraming Pilipino dahil matagal siyang naging bahagi ng entertainment industry, kaya natural lang na kabahan ang mga tao sa nangyayari sa kanya. Ano na nga ba ang tunay na kalagayan niya ngayon? Pero bago po ang lahat, baka pwedeng pa-like ang video na ito. Dahil napakalaking bagay na ito sa aming content creators, maraming salamat po. Si Daiana o Daiana Alves Menezes ay ipinanganak noong nineteen eighty-seven sa Belo Horizonte sa Brazil. Bata pa lang siya ay sinanay na siya ng pamilya niya na pahalagahan ang pag-aaral at sining. Bago siya sumikat ay tumulong muna siya sa shoe business ng kanyang ama. Doon niya natutunan ang sipag at tiyaga, at ito ang naging baon niya nang pumili siya ng kursong fashion design. Pagkatapos nito ay nag-aral pa siya sa New York Film Academy upang matuto ng mas maraming bagay tungkol sa pagpe-perform at pag-arte. Habang nag-aaral ay nagtrabaho rin siya bilang international model. Iba't ibang bansa ang napuntahan niya at dito mas lumawak ang kanyang karanasan. Dahil sa modeling, mas lumakas pa ang loob niya at nagkaroon siya ng tiwala sa sarili niya para subukan ang mas malaking mundo ng entertainment. Sa huli, napunta siya sa Pilipinas at dito nagsimula ang pinakamakulay na bahagi ng kanyang karera. Noong two thousand seven, naging bahagi siya ng Eat Bulaga bilang co-host. Kahit dayuhan siya, ginawa niya ang lahat para makibagay sa mga kasamahan at sa mga manonood. Hindi niya gusto na kilalanin lang bilang sexy performer. Mas gusto niya na makita siya bilang isang entertainer na marunong magpatawa at makisama sa iba. Kaya sumali siya sa mga comedy skit, kumakanta siya at nakikisali sa iba't ibang segment ng programa. Dahil dito, naging malapit siya sa maraming veteranong komedyante at marami siyang natutunan mula sa kanila. Pagsapit ng two thousand twelve, nagpasya siyang umalis sa Eat Bulaga. Ayon sa kanya, wala siyang sama ng loob sa show. Gusto lang niyang subukan ang ibang proyekto at paunlarin pa ang kanyang talento. Ipinakita niya rito na hindi lang siya umaasa sa kasikatan dahil gusto talaga niyang lumago at magkaroon pa ng maraming karanasan bilang artista. Pagkatapos ng Eat Bulaga, lumipat siya sa iba't ibang programa. Naging host siya sa O G A Gs ng T V five at lumabas sa ilang shows tulad ng Lipgloss, Bubble Gang, My Darling Aswang, School Bukol at iba pa. Sumubok din siya sa musika at naging bahagi ng isang international music group. Sa itsura, parang tuloy-tuloy at masayang career ang mayroon siya, pero sa likod nito ay may mga personal na problema at mabibigat na laban rin pala siya na hindi alam ng publiko.
Matapos mapag-usapan ang bigat ng kanyang kondisyon, mahalaga ring balikan kung gaano kalawak ang mga nagawa ni Daiana bago siya tumigil sa spotlight. Sa telebisyon, marami pa siyang sinalihang proyekto na nagpatunay na hindi siya pumapasok sa isang role ng basta-basta. Nakapag-host na siya sa Kapamilya Deal or No Deal at ilang iba pang programa kung saan pinakita niya na kaya niyang makipag-interact sa mga contestants at magbigay ng buhay sa bawat segment. Sa pelikula naman, nakagawa siya ng iba't ibang karakter. Isa siya sa cast ng Double Trouble Let's Get Ready to Rumble noong two thousand eight kung saan ginampanan niya ang role na si Vivian. Sumunod dito, lumabas siya sa Yaya and Angelina noong two thousand nine bilang Yaya Fourier. At noong two thousand twelve, naging bahagi siya ng isa pang proyekto kung saan ginampanan niya ang karakter na si Stephanie. Makikita sa mga papel na ito na hindi siya pumipili ng iisang style lang ng pag-arte dahil kaya niyang magpatawa, umarte ng seryoso at mag-adjust depende sa komplikasyon ng role. Bukod sa pag-arte, tinahak din niya ang mundo ng musika. Si Daiana ay naging miyembro ng international music group na eight T one kasama nina Ryan Claus, Tommy King at King. Magkakaiba ang style ng bawat miyembro kaya naghalo ang hip-hop, R and B, house at pop sa mga performance nila. Dahil dito, naging kakaiba ang tunog ng grupo. Isang malaking tagumpay ang nangyari noong Marso one, two thousand nineteen nang maging opening act sila para kay Aloe Blacc sa Okada, Manila. Hindi pa doon natapos ang magandang takbo ng kanilang karera dahil nakapagbukas din sila ng show para kay Fatboy Slim noong Abril ng parehong taon. Malaking bagay ito para kay Daiana dahil pinakita nitong kaya niyang mag-perform hindi lang sa T V kundi pati na rin sa malalaking live events. Habang tuloy ang trabaho niya sa musika, naging aktibo rin siya sa iba't ibang endorsement. Marami siyang produkto na naipakilala sa publiko mula sa pagkain hanggang cosmetics. Dahil dito, mas lumawak ang mga nakakakilala sa kanya. Sa loob ng ilang taon, naging simbolo siya ng isang artista na kayang mag-adjust sa television, pelikula, musika at commercial work. Pero bilang isang public figure, hindi rin siya nakaligtas sa mga usapan at kontrobersya. Noong lumipat siya sa T V five para sa programang Ogags, kumalat ang chismis na nagkaroon daw sila ng hindi pagkakaintindihan ng isa pang host na si Ariana Baruque. Ayon sa ilang kwento, nag-resign daw si Daiana pagkatapos ng unang season at hindi na na-renew ang kontrata niya dahil sa isang alitan. Pero sa panig ni Daiana, malinaw ang sagot nito. Sinabi niyang wala silang away at career decision lamang ang kanyang pag-alis. Gusto niyang magkaroon ng sariling identity at mas marami pang opportunity sa ibang lugar.
Dito papasok ang pinakamahirap na yugto ng kanyang buhay. Noong two thousand eighteen, napansin niya ang isang bukol sa kanyang dibdib. Dahil bata pa siya noon, inisip niyang normal lang ito. Pero nang lumabas ang resulta ng ultrasound, may nakita silang hindi pangkaraniwan kaya nagpa-biopsy siya at doon nga nakumpirma na may stage two B breast cancer siya. Ayon sa kanya, kahit mabigat ang balita ay sinubukan niya pa ring maging kalmado at tanggapin ang proseso. Hindi siya nagpa-chemotherapy. Sa halip, nagpa-lumpectomy siya kung saan tinanggal ang tumor at ilang lymph nodes sa kanyang kilikili. Pagkatapos nito, sinamahan niya ang hospital treatment ng holistic approach. Isang buong taon niyang pinagdaanan ang proseso, pero para sa kanya, mahalaga ang tamang pag-iisip at tulong ng mga taong nasa paligid niya. Matapos ang mahabang proseso ng gamutan at pag-aalaga niya sa sarili, hindi lang pisikal ang naging laban ni Daiana. Mas malalim pa ang pinagdadaanan niya dahil kasama rito ang emosyon at pag-iisip. Sa ilang panayam, ikinuwento niya na marami siyang natutunan habang nasa gitna ng pagsubok. Isa na rito ang pagtanggap na may mga bagay sa buhay natin na hindi natin kayang kontrolin. Kaya natutunan niyang magpatawad, bitawan ang mga mabibigat na iniisip at unahin ang kapayapaan ng sarili. Para sa kanya, mas mahalaga ngayon ang kalusugan kaysa sa paghabol sa trabaho na maaaring magdulot lamang ng stress sa kanya. Habang nagpapatuloy siya sa pagbangon bilang cancer survivor, pinagdiinan niyang hindi ito simpleng paggaling lang. Para kay Daiana, kailangan pa niya ng tuloy-tuloy na disiplina sa pamumuhay. Kasama rito ang tamang pagkain, pahinga, pag-iwas sa sobrang pagod at pag-alaga sa kanyang mental health. Ito ang naging pang-araw-araw niyang commitment para mapanatiling maayos ang kanyang katawan at isip. Ngunit kahit tapos na ang gamutan ay hindi rin agad natapos ang mga pagsubok sa kanya. Noong twenty twenty-four, ibinahagi ni Daiana ang isang napakasakit na bahagi ng kanyang buhay. Habang patuloy siyang nagpapagaling, nalaman niyang buntis siya ng apat na buwan. Pero nang lumabas ang resulta ng kanyang check-up, sinabi ng doktor na may seryosong problema ang sanggol. Hindi nagdevelop ng tama ang katawan nito, hindi nabuo ang mga bahagi at may pagkakadikit ang ilang organo. Ikinumpara ni Daiana ang sakit ng balitang ito sa pinagdaanan niyang operasyon para sa cancer. Ayon sa kanya, mas mabigat ang pakiramdam nito dahil kasama sana rito ang pag-asang mabuo ang isang bagong buhay.
Kinailangan niyang sumailalim sa isang D and C procedure para alisin ang sanggol sa kanyang sinapupunan. Isa ito sa pinakamalungkot na sandali sa buhay niya. Ngunit sa oras na iyon, hindi siya mag-isa dahil laging niyang kasama ang kanyang ina na nagbigay sa kanya ng lakas sa gitna ng pagdadalamhati. Dahil dito, mas lalo niyang naunawaan na mahalaga ang pagkakaroon ng pamilya at taong handang umalalay sa iyo sa pinakamahirap na pagkakataon. Nagpatuloy ang panahon at unti-unting bumalik ang sigla ni Daiana. Noong Nobyembre twenty twenty-four, ibinahagi niya ang magandang balita na anim na taon na siyang cancer-free. Ngunit kahit maganda na ang kalagayan niya, ipinapakita niya pa rin na patuloy pa rin ang kanyang pag-aalaga sa sarili. Mayroon siyang regular na therapy at sinusunod niya ang lifestyle na natutunan niya noong siya ay nagpapagaling pa lamang. Kasama rito ang pag-iwas sa matinding stress, tamang tulog, disiplina sa pagkain at pagpapanatili ng positibong pag-iisip. Ngayon, balik siya sa trabaho sa television bilang isa sa mga host ng isang morning talk show sa Net twenty-five. Patuloy din ang pagsali niya sa musika sa grupo nilang A one. Bukod sa entertainment, ginagamit rin niya ang kanyang karanasan para sa adbokasya tungkol sa kalusugan at cancer awareness. Malinaw na gusto niyang makatulong sa iba, lalo na sa mga dumadaan din sa mabibigat na sakit. Sa usaping pag-ibig, ibinahagi ni Daiana na may espesyal na tao sa buhay niya ngayon, ang rapper na si Tommy King. Matagal na silang magkasama lalo na noong panahon ng kanyang gamutan. Sinabi niyang pareho silang nakaranas ng hirap bilang artist kaya mas madali silang nagkaintindihan. Kaya kung titingnan ang kabuuan ng buhay ni Daiana Menezes, makikita na hindi lang ito basta kwento ng isang artista, kundi kwento ng lakas ng loob, pagbangon at pag-asa. Mula sa pagpasok niya sa Pilipinas, pagtrabaho sa telebisyon, pagpasok sa musika, hanggang sa mabibigat na laban sa kanyang kalusugan at pagkawala, dala niya ang mga aral na nagpalakas sa kanya. At ngayon, habang patuloy niyang ginagamit ang kanyang boses para magbigay inspirasyon, pinapatunayan niya na hindi ang problema ang magtatapos sa isang tao, kundi kung paano siya babangon at magpapatuloy. Kayo, sa mga pagsubok na dumating sa buhay ninyo, ano ang ginawa ninyong hakbang para patuloy na lumaban at hindi sumuko? Ibahagi mo naman ang kwento mo sa ibaba. At huwag kalimutang mag-like at subscribe para sa mas marami pang updates gaya nito.